Ngayong araw guys, nakajackpot nga pala kami ng maraming malalaking king crab. Sobrang swerte namin ngayong araw dahil hindi lang isang malaking alimango yung nahuli namin, kundi pitong pirasong malalaking alimango talaga sila na kung tawagin ay mga banahaw. Kaya nga guys, sa sobrang takam namin dito ay nagluto na rin kami kaagad ng ilang piraso para dito na rin kami mag food trip. So what's up guys? What's up mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys, syempre adventure na naman natin dito sa loob ng gubat na mangrove. So ngayong araw nga pala guys, ay sinama nga pala kami ng kaibigan namin si Romel dito sa kanyang mga timaan ng mga nahuhuli niyang mga malalaking alimango daw. Mahigit dalawang linggo na daw guys niya binabantayan yung mga butas niya dito kung meron laman. Kaya eto guys, pupuntahan muna namin. Ang pangunahing trabaho nga pala guys ng pamilya ni paring Romel ay nanguhuli nga pala guys sila ng mga alimango at sobrang lalaki din ng mga nahuhuli nila. Kaya eto guys, sasama tayo dito sa lugar nila. Malayo nga pala guys tayo ngayon doon sa pinupuntahan nating mangroves kadalasan at nandito tayo sa kabilang barangay. Medyo malayo nga guys yung pinuntahan namin ngayong araw at nakita nga pala agad kami guys dito ng dalawang butas at eto guys, may pinagkainan pa sila ng mga basag na lukan. Yan nga pala guys ang palatandaan kung merong laman yung ayaman na nandyan sa loob. Hindi na rin nga pinatagal guys ni paring Romel at sinimulan na rin niyang kaagad hukayin itong mga alimango na nandito sa loob. Etong unang butas nga guys namin nakita ay medyo mababa lang, kaso nga guys napakaraming ugat. Ah, ingat ka, baka masipit ka niyan. Ah, laki! Ugasi! Ano yan? Ugasi, ugasi. Ang laki! Ay, pula! Pulang malaki!
Laki niya na.
Quality! Eh, one zero agad guys, oh! <laughs> Hawak, hawak. Ako na magatali. Ah, laki guys, oh. Ayun pa yung isa, oh. Nahukay pa ni Balong, oh. Sige. Medyo malalim wari ito, ah. Ayos.
Medyo malalim.
Ah, talian ko to. Habang hinuhukay pa nga guys ng tropa nating si Balong yung isang butas ng alimango doon, ay ako naman ay tinalian ko na itong unang nahuli namin ng malaking pulang alimango. At maya-maya lang guys, malapit na din daw mahuli ni Balong itong alimango na nasa butas.
Rico, Rico, sipit ako. Rico, sipit ako, bay.
Nasipit si Pijoy! Pijoy, nasipit!
Rico, Rico, Rico.
Pijoy guys! Nasipit guys din eh! Ere guys oh!
Rico, liliit pa naman, bay.
Guys! Ayun oh, nasipit guys! Liliit! Ayan oh! Ayan! Sabi sa'yo, dandan!
Ah.
Okay.
Rico, bay, masakit, bay, masakit.
<laughs> Igitin na natin palabas kaya. Ano? Igitin natin palabas.
Masakit, bay.
Wait lang, igitin natin palabas.
Bitawan mo!
Bitawan. At sa hindi inaasahang pangyayari guys, eh, nasipit nga pala itong isang tropa natin. Ayan guys, kitang-kita nyo naman na bakat pa doon sa kanyang daliri yung pagkasipit ng alimango. Sobrang sakit niyan. Kaya nga guys, agad ko na dito tinawag itong tropa natin na si paring Romel kasi sanay ito dito. Ito na guys, kapit na ulit ni Romel yung nadukot namin yung sumipit kay Balong. Pare eh.
Kakainin kita mamaya!
Ayan oh.
Pero yung kumagat sa iyo.
Kakainin kita mamaya!
Bawian natin yan. Grabe, malaki din.
Ari, ari ang kumagat sa iyo kaya ayupit ito.
Ito, itong malaking sipit.
Ito nakagaya eh.
Oo.
Kaya kung ari nakakagat sa iyo, yari ka.
Dugo yan.
Punit yan.
Na, talian na.
Ako na magkatali. Grabe naman yun guys, nasa bukana pa lang kami nitong ilog na pag-uulihan natin ang mga malalaking alimango. Dalawang butas kaagad yung nakita natin at magkatabi pa sila. Nagpatuloy nga lang guys kami sa pagsuksok dito sa loob ng mga magubat na mangroves na to para maghanap pa ng mga iba pang butas. At eto nga guys, grabe. Sobrang laki naman guys ito nakita namin butas na to at meron guys mga basag na luka na naman dito sa labas. Talagang ito guys, wari yung kinain niya kagabi nung high tide dito. Sa sobrang laki nga guys itong butas na to ay nakapasok na dito yung katawan ng kaibigan ko na si paring Romel. Kaya nga guys, sinahawakan ko yan, baka mahigit siya nung alimango malaki pa loob ay delikado yun. <laughs> Ano, Romel, hawak mo na.
Pare, hawak ko na. Ang laki.
Oh, ito kasi guys ay ebidensya oh, na malaki yung laman oh.
Ah. Ayan na, ayan na.
Lalim ano.
Aray. Aray.
Ano, yan na. Oh, grabe.
Ay, grabe, ang laki niya na.
Ang laki.
Ang laki. Ah! Grabe.
Ay!
Grabe, ang laki oh.
Ugasi, ang laki.
Makabig, magip ka, magip ka. Ang laki.
Ayan na, matapang pag nakasipit.
Ang laki. Ang laki.
Ang laki guys oh.
Oh, eh, napasag naman oh.
Ay, mga tindi nung ano yan naman ang guys oh.
Ayan po, muna namin una.
Tatlo na!
Ah, let's go.
<laughs> Pampu trip! Let's go! Tatlo! Ayos!
Ayos. May pambinta na tayo, may pangulam pa.
May, may pambinta pa, may pangulam pa.
Sa pag-iikot nga guys namin dito sa gitna ng mga mangroves, ay grabe talaga guys yung mga butas na alimango na nakikita namin. At eto guys, malapit naman siya sa may tubig at meron din siyang kinain. Kaya nga guys, nung dinukot ko ito ng kamay ko, sabi ko kay Romel, eh medyo mababa lang wari ito guys kasi medyo malamig yung butas. Kaso nga lang guys, may problema kami na parang nakasingit lang siya doon sa malaking ugat doon sa ilalim. Kaya gumawa kami guys ng paraan at binutasan ko dito sa kabilang side.
Aray na oh.
Ah, babaw lang, mababaw lang.
Ayan, mabaho. Ayan o, kalansing na agad ah. Paangat lang, may ugat lang ang kahoy. Ayun o, sa loob.
Diyan, saan dito dyan? Dini, dini parang ganda.
Sige. Guys, palabas na. Laki.
Yan, ang laki.
Wala pare, hindi na.
Ayan o. Laki oh. Eto na guys, kapit ko na.
Oh, ang laki na naman.
Pagkaso niyan.
Laki na naman.
Pare, makakagat ka sa kamay. Ay, yung kamay mo nasa ilalim, makakagat ka.
<laughs> Ang laki pare.
Ay, kulang pare ng Kuya Mit yung isa nating nahuli.
Ang laki pati.
Ay, reject yan.
Kulang oh.
Mm, nga. Ayos lang. Ang food trip na yan. Laki guys oh.
Ay, wow. Oh, kulang.
Oh.
May kalaban.
Yung huli natin isang kanina, hindi man ano oh.
Laki. Oh, ito guys yung isa natin oh.
Hindi man ano, yan ay kulang oh.
Kompleto.
Oh.
Kulang. Oh, ang lalaki.
Ang lalaki.
<laughs> Ayos. Kung titingnan nyo guys na parang napakadali lang naming nahuli at nakita yung mga butas ng alimango, pero ang totoo niyan guys ay ilang oras kami nagpaikot-ikot dyan sa loob ng mga mangroves para lang guys mahanap at makita sila. So yun guys, ito na yung mga nahuli namin sa pag-uukay namin ng mga alimango. Tingnan nyo guys. Ayan oh.
Ang lalaki.
Ang lalaki guys oh. Oh, malaking pula. Oh, dalawang malaking green. Pula ulit. Tapos ito.
Oh. May tamad din tayo, may tamad.
Grabe. Solid guys to. Ito ay ibibenta guys namin kasi mahal ang kilo nito. Para may pambigas.
Para tayo may pambigas.
Ayos! Let's go! Pero lulutuin namin yung dalawang piraso para meron kami makakain ngayon. Let's go! So bale, eto na nga pala guys lahat yung mga nahuli namin. Nakapitong piraso wari kami dyan at grabe, limang piraso guys yung malalaki. Magluluto nga lang guys kami ng dalawang piraso dito at yung iba guys ay iuwi namin at ibebenta. Pambigas din guys no itong mga tropa natin. Sobra naman kasi guys kung lulutuin natin at pupudtripin natin yan, eh, napakamahal pa naman guys ng kilo ng mga ganitong alimango. Nilagyan nga pala guys namin ng Sprite yung aming nilutong alimango dyan at eto guys, makalipas lang ang ilang minuto, luto na rin kaagad yan. Pero bago kami kumain dyan guys, syempre magpapasalamat muna palagi tayo kay Lord. Amen. Let's go.
Amen.
Pare, pakita natin kung gaano katataba yung mga alimango. Biyak, ito pa yung lapit mo din, oh. Tingnan nyo guys. Ah!
Tabaw.
Higupin natin yung tabo niyan pare.
Wow! Woo! Wow!
Abaw!
Grabing tabaw.
Uy, higupin Romel, higupin. Higupin, oh. Ah!
Mm.
Ah! Sarap!
Come on!
Let's go. Sipit, biyak yung sipit, Romel.
Ah!
Ah! Hati tayo. Ayan guys, oh. Ito ang solid, oh. Ah, tamis, lasang Sprite. Solid na naman.
Mm.
Food trip. Ah. Ayos. Grabe, solid yung food trip at yung mga nahuli namin ngayong araw kahit medyo malayo itong pinuntahan namin at nakakapagod talaga. Kaya maraming maraming salamat sa panonood nyo palagi at kita-kits na lang ulit tayo bukas.